So yun mga ka-J Ps, so nandito na tayo sa may uh, San Juanico Bridge. Ito yung uh, nagdurugtong sa Samar at uh, ng Tacloban. So gabi kami uh, dumating dito. So kasama natin sila Boss uh, Darwin pa rin at saka si Kuya Barbie na angkas niya si uh, uh, Kuya Minmin uh, Gutierrez. So ayun. So try namin kung pwede kami makapag-picture dito sa may bandang gitna. So nasa unahan na natin siya mga ka-J Ps. So try namin na kung pwedeng tumigil, pero kasi bawal daw tumigil dito, pero anong oras naman din. So na may nakita kami mga grupo ng sundalo doon, so pwede naman daw uh, tumigil saglit. So dapat uh, umalis na rin kasi nga delikado kasi may mga dumadaan din dito ng mga truck. Yan. So dadaanan natin sila maya maya. Ayun o, try. So medyo malakas yung ilaw din natin dito. So maganda rin pala dito dumaan kapag gabi kasi nga may mga uh, pailaw. So may mga ilaw dito pag gabi. So syempre, uh, salamat nga pala sa mga patuloy na nakasubaybay sa ating uh, F B page at sa, sa ating uh, YouTube channel. So salamat sa mga uh, nakaantabay sa ating uh, bagong upload na video. So may mga video tayo na nag, uh, nag-error kaya medyo uh, mabagal yung pag-upload natin mga ka-J Ps. Pero salamat pa rin sa mga nanonood at syempre sa mga nag-share. So wag po kayong uh, mahiyang mag-comment din syempre para o mag-suggest kayo ng mga pwede pa natin uh, i-upload na video para yun makatulong din naman sa akin at saka yun uh, makapag-upload pa tayo ng uh, iba pang video, hindi gaya lang nito. So yun mga ka-J P, so maganda rito ta, sa San Juanico Bridge, lalo na kung yung backride nyo yung mga syempre yung mga mahal nyo sa buhay. So ayun, nandito sila mga ka-J Ps. Try natin kung pwede. So ayun mga ka-J P, so sumaglit lang tayo doon sa may bandang gitna. So hindi na tayo masyado nakapag-picture-picture gawa ng madilim pa. So hindi naman kagandahan yung mga camera natin. So dumiretso na lang kami. So tumigil na kami saglit doon para yun mag-video-video. So ayun, uh, diretso na kami sa may uh, Samar. So dito na mag-uumpisa yung uh, adventure namin kasi medyo malubak na yung daan dito. So ayun, ingat-ingat na lang din sa amin. So anong oras na rin? So nasa ah, eight or nine A M siguro ngayong ah, oras na to. So yun, tatlo pa rin kami. So lalay pa rin kami sa aming ah, biyahe. So antayan naman. So nag-aantay naman sila. So ayun, ingat-ingat na lang. So update na lang kami sa aming susunod na upload mga ka-G P. So salamat sa panonood. So hanggang dito na lang. Peace out.